20 counts. Then take a rest. Make another exercise. So, mga kahimala, medyo pinagpawisan na tayo kahit naka-aircon ako. So, hindi madali yung paglu-lose ng weight kahit tayo ay nag-low carb. So, kailangan din natin minsan pagpapawisan o maano yung ating taba-taba. So, last year, as in, nakapag-focus talaga ako sa exercise. Lalo pag may pasok. Maaga ako nagigising. Pag mahihatid ko yung mga alaga ko before ako mag-start ulit ng work, nagwo-workout muna ako. Yung sa mga simpleng exercise lang. Pantanggal lang ng bilbil, no? Yan, hindi madali. Pinaprocess yan. So, tiyaga. Tiyaga po talaga at syempre, disiplina sa sarili. Kung gusto mo mag-lose ng weight, bawasan or tanggalin mo yung mga pagkain na matataas ang carbohydrates. Like matamis, kanin, tinapay, soft drinks, sa mga bawal yan. Ayan. Kung di mo naman kaya, as in tanggalin, So, mag-less ka lang. Huwag mong biglain yung sarili mo. Kung kumakain ka ng kanin, 2 cups, gawin mo na lang munang 1 cup. So, hinay-hinay hanggang sa masanay kang kumain ng konti. So, kung medyo sanay ka na kumain ng konti, eh, masasanay ka na rin na walang kanin. So, based on my experience last year, may mga upload video naman ako na talagang nag-lose ang weight ko that time. At talagang sineryoso ko. But this last vacation is lumobo ako ulit. Kasi masarap kumain. Tapos kasama mo yung pamilya mo. So ngayon, back to exercise tayo. Hindi naman ako naghahangad ng as in sexy katawan. Yung mabawasan lang ang aking taba. It's happy na ako dyan. Thank you for watching!